Hindi maganda ang pananakop ng Rusya sa Ukraine. Malinaw ito sa katotohanang nagpapatuloy pa rin ito. Kahit na inakala ni Vladimir Putin na matatapos agad ito sa loob lamang ng ilang araw, pinahina ng paglaban ng Ukraine ang Rusya. Kahit paano, maaaring aliwin ni Putin ang sarili na ang kalaban niya ay nasa labas ng Rusya. Hindi na ngayon, hindi lang mga Ukrainiano ang mga mandirigmang kailangang alalahanin ng lider ng Rusya. May mga partisan din sa loob mismo ng Rusya at sila ay napakaaktibo. Pinagtaksilan si Putin dahil may grupong Ruso na sumira sa makinarya ng digmaan ng Kremlin. Tinatawag nilang sarili nilang Lehiyon ng Kalayaan ng Rusya ang mga Rusong iyon at naging aktibo mula nang simulan ni Putin ang pananakop sa Ukraine. Susuriin pa natin mamaya ang grupong ito at ang ginagawa nila. Sa ngayon, sapat nang malaman na mariing tinututulan ng Lehiyon ng Kalayaan ng Rusya ang rehimen ni Putin at handang lumaban para sa Ukraine para mapatalsik siya. Iyan mismo ang ginawa ng grupo noong unang bahagi ng Nobyembre ayon sa ulat ng Kyiv Post. Noong Nobyembre, anim nagbahagi ang outlet ng kwento kung paano ito nangyari. Kakagawa lang ng Freedom of Russia Legion ng sunod-sunod na pag-atake sa buong Rusya, kung saan lahat ng ito ay tinarget ang mga lokomotibo ng Rusya. Ang mga linya ng tren ng Rusya ang nagsisilbing ugat na nagdurugtong sa buong bansa at nagbibigay daan kay Putin para ituloy ang kanyang digmaan. Ang mga lokomotibo ang dugo ng bansa. Ngunit maraming tren ang nasusunog dahil sa sunod-sunod na sabotahe sa mga tren na nagdadala ng armas at bala mula Rusya papuntang Ukraine. Kinumpirma ng Legion ng Kalayaan ng Rusya ang mga pag-atake. Gayon din ng pangunahing direktorato ng intelihensya ng Ukraine o pangunahing direktorato ng intelihensya ng Ukraine. Ang huli na nagtaas ng boses ay nagpapahiwatig na ang pangunahing direktorato ng intelihensya ng Ukraine ay nakikipagtulungan sa kilusang partisanong kumikilos sa loob ng Rusya. Siguro sa pagbibigay ng gabay kung anong target ang tatamaan para magdulot ng malaking pinsala sa makinarya ng digmaan ng Rusya, iyan ay haka-haka, syempre. Pero ang hindi haka-haka ay ang nagawa ng Legion ang isang kamanghamanghang operasyon ng sabotahe mismo sa harap ni Putin. Nagbahagi ang pangunahing direktorato ng intelihensya ng Ukraine ng detalye sa Telegram post na kinumpirma ang tagumpay ng pag-atake. Ang Freedom of Russia na lumalaban sa Kremlin ay nagsagawa ng sunod-sunod na matagumpay na operasyon laban sa logistical na infrastruktura ng kalaban. Iniulat ng pangunahing direktorato ng intelihensya ng Ukraine bago kumpirmahin kung paano naisagawa ng kilusan ang mga pag-atake. Walang mga misil o iba pang komplikadong sandata ng digmaan na ginamit. Ang lahat ng kailangan ng Freedom of Russia ay ilang nasusunog na likido at posporo. Sinunog ng mga partisan gamit ang Molotov cocktail ang mga kontrol at supply ng kuryente ng maraming sasakyang pangmilitar. Dagdag ng pangunahing direktorato ng intelihensya ng Ukraine, may dalawang punto sa pahayag na ito. Una, ang Legion ng Kalayaan ng Russia ay lumapit at sumugal sa mga tren. Ito ay nagsasagawa ng sabotahe. Ibig sabihin nito, Maaaring may mga miyembro ng grupo na nagtatrabaho sa mga riles ng Russia o sa mga tren na inaasahan ng Kremlin para mapanatiling gumagana ang makina ng kanilang digmaan. Iniiwang bukas kaya nakakapasok ang mga hindi autorisadong tao. Pangalawa, malinaw na may ugnayan ang pangunahing direktorato ng intelihensya ng Ukraine sa kilusang paglaban ng Russia. Kamakailan, ilang beses umatake ang Ukraine sa loob ng Russia para pahinain ang mga supply ni Putin. Karamihan sa mga pag-ataking iyon ay nakatuon sa mga refinery at, at sektor ng enerhiya ng Russia. At ang pinakahuli ay nangyari sa parehong araw na kinumpirma ng pangunahing direktorato ng intelihensya ng Ukraine ang mga pag-atake sa tren. Sa mga sabotahe, lumalawak na ang saklaw ng Ukraine dahil sa tulong ng mga partisan para tamaan ang mga sasakyang nagdadala ng langis at mahahalagang gamit sa Russia at frontline. Hindi ito random na pag-atake. Maingat itong pinlano at alam na ng Ukraine bago pa man malaman ni Putin at ng kanyang mga kasamahan na nasusunog na ang dos-dosenang tren nila. Di kumpleto ang kwento kung walang pahayag mula sa kilusan. Ipinagmamalaki ng Legion ng Kalayaan ng Russia ang kanilang pag-atake. Ginamit nila ang Telegram para kumpirmahin ang sabotahe nilang operasyon para iparating kay Putin na mali ang iniisip niyang suporta ng mga Russian sa ilegal niyang operasyon. Maraming Russian ang tutol sa kanya at handa silang ilagay ang sarili nila sa panganib para suportahan ang Ukraine. Habang ang mga para sa kanila ay napagpasyahan na ang lahat, nakaupo lang sa kanilang mga komportableng sofa at walang ginagawa. Ayon sa Legion, umaabot kami sa bagong antas. Mukhang nakatuon yon sa ibang mga Ruso na hindi sumusuporta kay Putin. Pero marahil ay masyadong natatakot para labanan siya ng direkta. Nawasak na namin ang maraming lokomotiba na nagdadala ng armas at kagamitan sa harapan. Tinapos ng Legion ang post sa Telegram ng may babala kay Putin. Lumalakas at lumalawak ang paglaban ng Legion sa bansa. Ang mga tauhan ni Putin ay mabubuhay sa takot at malilimutan ang seguridad. Wala nang ligtas na lugar sa Russia dahil sa kilusang partisano. Wala ring magagawa si Putin dahil hindi alam ng Kremlin kung sino o saan eksakto ang mga taong ito. Ang mga walang pangalan at walang muka sa Russia ay nag-aaklas laban sa kanilang pinuno. Ginagawa nila ito sa paglahok sa mga operasyong tumutulong sa estratehiya ng Ukraine na pahinain ang Russia mula sa loob. Malaking hamon para sa Kremlin ang magpaliwanag sa sitwasyon. Madalas, paulit-ulit lang itinatanggi ng Russia o sinasabing planong sirain talaga ang mga nawalang lokomotibo. Hindi nila magagawa yon ngayon dahil may video ng operasyon ng Legion ng Kalayaan. Ibinahagi ng Kiev Independent, ipinapakita ng isang minutong video na ang sabotahe ng Legion ay tunay na gawa ng mga karaniwang tao. Ang unang segundo ay mula sa perspektibo ng ilang kasapi ng grupo na nagvi-video habang nilalagay ang nasusunog na likido sa mga tren na target nila. Makikita natin ang resulta.
Sunod-sunod na tren, pagsindi ng aflame gasoline, at paghagis ng Molotov cocktail. Madaling mapasok ang bawat tren dahil tila walang bantay. Malaking kakulangan ito sa seguridad. Mula sa bansang labis umaasa sa rails para mag-operate, parang napakadali lang talaga. Malamang na ang pangunahing direktorato ng intelihensya ng Ukraine at Freedom of Russia Legion ay naglaan ng mga linggo o buwan sa pagpili ng mga tren na alam nilang magagamit ng Russia sa paghahatid ng armas at bala papuntang Ukraine. Mabilis ang palit ng mga eksena ng sabotahe sa video, kaya mahirap matukoy kung ilang tren ang tinamaan ng Freedom of Russia Legion sa gabi. Buti na lang, hindi lang tayo sa video umaasa para matuto. Ang ulat ng Kyiv Post ay nagbibigay ng kumpletong detalye ng bawat lokasyon kung saan umatake ang Legion, na nagpapakita sa atin na ito ay isang operasyon na sumaklaw sa buong Russia. Sabi ng Legion, patuloy silang lumalakas at hindi mapipigilan ng Kremlin. Kaya tuloy ang listahan. Inatake ng Legion ang Moscow region at pinabagsak ang tren sa Arkhangelskoye. Ang Samara ay tinarget sa ilang pag-atake habang sinabotahe ang mga tren sa Syzran, Tolyatti, Bezenchuk at Kinalchikarsky. Sa Komi Republic, pinabagsak ng rebelde ang tren sa Syktyvkar. At sa Kemerovo, ipinadala sa dakilang riles sa langit ang tren sa Novokuznetsk. Matinding tinamaan ang Sverdlovsk at Samara, habang sinabotahe ng Legion ng Kalayaan ng Russia ang mga tren sa Bilimbay, Bogdanovich, Povarovsk at Nizhny Tagil. At hindi lang iyon, matalino ang grupong partisano para mapagtanto na ang mga miyembrong Ruso nito ay maaaring kumilos ng malaya sa mga sinakop na rehiyon ng Ukraine gaya ng sa mismong Russia. Sinamantala ng mga miyembro ito sa pagsunog ng mga tren sa Donetsk at Kherson, na nagpapakita kay Putin na hindi ligtas ang kanyang puwersa kahit mula sa mga mamamayan sa teritori- sa teritoryong inagaw mula Ukraine. Isa itong napakalaking operasyon. Tinutuloy ng Legion ng Kalayaan ng Russia ang magagandang gawaing sinimulan ng kilusang partisano ng Ukraine na Artesh. Sabi ng Kiev Post, sangkot ang Artesh sa ilang sabotahe sa mga riles ng tren sa Russia. Muli, ang layunin ay hadlangan ang pagdaloy ng mga kagamitan papunta sa mga frontline ng digmaan sa Ukraine. Sa huling pag-atake, winasak ng grupo ang tren sa Chuvash Republic, kaya pansamantalang huminto ang tren militar. Tinarget din nito ang mga tren at riles sa rehiyon ng Rostov at Yekaterinburg. Nabanggit namin na ang pag-ugnay ng pangunahing direktorato ng intelihensya ng Ukraine sa mga atake ng Freedom of Russia Legion ay nagpapakita ng koordinasyon. Ipinapahiwatig ng mga operasyon ng sabotahe ni Artesh na mas malalim pa ang koordinasyong ito kaysa sa inaakala. Dalawang magkahiwalay na grupong partisan ang tumatarget sa riles ng Russia gamit ang eksaktong operasyon na lubos nagpapahina sa logistika ng militar ni Putin. Hindi ito aksidente o random na pag-atake, kundi planadong operasyong militar ng mga grupong layuning pabagsakin ang supply line ng Russia At matagumpay sila. Hindi na dapat ikagulat niya yan, yan kapag narinig mo pa ang Legion ng Kalayaan ng Russia. Noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't tatlo, gumawa ang Reuters ng profile sa Legion matapos ang sunod-sunod nitong pag-atake sa Belgorod, Russia para sa Ukraine. Sinasabi nito na ang Legion ay nabuo noong tagsibol ng dalawang libo at dalawampu't dalawa. Kino-question ng grupo kung ito'y nilikha dahil sa kagustuhan ng mga Ruso na sumali sa sandatahang lakas ng Ukraine laban sa grupo ni Putin. Sa madaling salita, lalaban sana ang mga Legion sa hukbong sandatahan ng Ukraine kung pwede lang. Dahil hindi sila makadirektang sumali sa militar ng Ukraine, tumutulong sila mula Russia sa pagbibigay ng impormasyon at koneksyon para sa sabotahe. Sinasabi ng grupo na kumikilos sila sa utos ng Ukraine na tila kumpirmadong sangkot ang pangunahing direktorato ng intelihensya ng Ukraine sa mga pangyayari noong Nobyembre. Nagbibigay pa ng dagdag na impormasyon si Modern Insurgent na binabanggit na ang grupo ay binubuo karamihan ng mga imigranteng Ruso at dating miyembro ng sandatahang lakas ng Russia. May karanasang umiikot sa grupo at may layunin din. Dagdag pa nito, ang Freedom of Russia Legion ay isang opisyal na unit sa International Legion of Territorial Defense ng Ukraine. Sa ngayon, hindi pa natin alam kung gaano talaga kalaki ang Legion. Nang una itong nabuo, ang grupo ay may humigit kumulang isang daang miyembro at lahat sila ay mga sundalo ng Russian Army na tumalikod at lumipat sa panig ng Ukraine. Ngayon, posibleng libo-libo na ang miyembro ng grupo. Kailangan nila ng maraming miyembro para magawa ang maraming sabotahe sa mga lokomotibo sa Russia na ngayon lang ibinunyag ng pangunahing direktorato ng intelihensya ng Ukraine. Nagbibigay ang Modern Insurgent ng pagtatantya. Ilang buwan lang matapos ianunsyo ang pagkakatatag nito, sinasabi ng Legion na nakatanggap sila ng hanggang tatlong daang aplikasyon sa loob lamang ng isang araw. Wala pang inilalabas na tumpak na pagtataya sa kasalukuyang bilang ng mga tauhan ng Legion. Ayon sa source, limang daan hanggang dalawang libo ang aktibong kasali sa operasyon ng labanan. At posibleng mas marami pa ang nasa likod ng eksena. Hindi kasama rito ang Legion members na aktibo sa Ukraine. At malinaw na marami sila dahil noong Nobyembre ay nagkaroon ng mga pag-atake sa tren sa Kherson at Donetsk. Isang misteryosong grupo na hindi makita o maintindihan ni Putin. Ang tanging alam ng leader ng Rusya ng sigurado ay ang Legion ng Kalayaan ng Rusya ay nagtaksil sa lahat ng pinaninindigan ni Putin. Hindi kilala ang mga miyembro, kaya nagkakaproblema si Putin. Paano mo pipigilan ang grupong magaling magtago at naghihintay umatake? Hindi mo kaya. At ibig sabihin niyan, marami pang ibang infrastruktura na mahalaga sa pagsisikap ng Russia sa digmaan ang nananatiling nanganganib. Balikan natin ang nasusunog na mga lokomotibo ng Russia. Magagalit ang Russia dahil sa pagkawala ng mga tren na ito sa dalawang dahilan. May kakulangan na ito sa lokomotibo at lubos na umaasa ang Russia sa mga tren para sa halos lahat ng transportasyon. Ayon sa Kiev Post, simula huling bahagi ng dalawang libo at dalawampu't tatlo Nagkukulang na ang Russia sa lokomotibo at kargamento dahil sa mga parusa ng kanluran. Ang mga paghihigpit ng kanluran sa kung ano ang maaaring bilhin ng mga kumpanyang ito mula sa labas ng Russia ay nangangahulugan na kulang na kulang ang mga pyesa at bahagi na kailangan nila para sa pagkukumpuni at pagmamantini. Ayon sa ulat, halos dalawang taon nang kinakaharap ng Russian Railways ang problemang ito. At dahil dito, tumaas ng husto ang oras ng pagkukumpuni nila. Nagpapatakbo ang kumpanya ng dalawampung libong tren sa dalawang kumpanya. Hinahawakan ng Lokotech ang tatlong kapat ng mga tren ng Russian Railways, habang ang natitira ay pinapatakbo ng S T M Service. Iniulat ng dalawang kumpanya ang hirap kumuha ng espesyal na pampadulas, bearings, at elektronikong bahagi dahil sa parusa. Pinalala pa ng kakulangan sa tauhan mula sa mobilisasyon, ayon sa Kyiv Post. Nahihirapan na ang pinakamalalaking kumpanyang tren sa Russia dahil sa parusa at kakulangan ng manggagawa. Ang pagsunog sa mga tren na di na kayang ayusin ay lalo pang nagpapalala ng sitwasyon. Ibinunyag ng Novaya Gazeta ang buong lawak ng mga problema sa tren ng Russia ba sa isang artikulo noong Hulyo na nagsasabing may matinding kaguluhan sa loob ng sistema ng tren ng Russia. Sa unang labindalawang buwan ng pananakop sa Ukraine, bumaba ang tren transportasyon ng ilang mahahalagang kalakal, kabilang ang mga hilaw na materyales, dahil sa parusa ng kanluran. Noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, bumaba ng apat porsyento ang transportasyon ng kargamento sa freight network ng Russia. Matatag noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, pero bumaba ng apat porsyento sa dalawang libo at dalawampu't apat at tila ganoon pa rin sa dalawang libo at dalawampu't lima. Noong Hulyo, dalawampung buwang sunod-sunod nang bumaba ang rail shipments ng Russia na nagdulot ng abala sa operasyon at kaugnay ng digmaan. May mga problema rin sa crew at marami ito. Sa kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't lima, kulang ng tatlong libong crew ng lokomotibo at dalawang libo at limang daang inhinyero ang Russian Railways. Dahil dito, may humigit kumulang dalawang daang tren sa kanilang inventaryo na hindi talaga kayang patakbuhin. May sobra pa ring mga bagon ang kumpanya, daan-daang libo pa nga. Ngunit tatlong libo at libong sa mga bagon na iyon ay nakatengga na lang ngayon sa riles ng kumpanya. At posibleng dumami pa iyon dahil winasak ng Legion ng Kalayaan ng Rusya ang maraming lokomotiba na humihila sa mga bagon. Minsan, binibiro ng may sense of humor na nakatulong pa ang Legion sa pangunahing kumpanya ng riles ng Rusya. Inalis na nito ang mga tren na posibleng problema sa paggamit ng mga riles ng Rusya. Ang punto ay nahihirapan na ang tren network ng Rusya. Para magkaroon ng kahit kaunting pag-asa na makabawi, kailangan nito ng malaking puhunan para sa mas maraming lokomotibo, manggagawa, at pangunahing infrastruktura. Tumataas ang pangangailangan sa puhunan kapag sinisira ng Legion ng Kalayaan ng Rusya at Artesh ang mga importanteng bagay ng Rusya. Mahalaga ito sa ikalawang dahilan kung bakit labis na galit ang Rusya sa ginawa ng Legion ng Kalayaan ng Rusya. Malaki ang pag-asa ng Rusya sa riles ng tren, higit pa sa iniisip ng karamihan. Ang tren ang pinakamahalaga sa lohistika ng Rusya. Sa pagsusuri ni Caspar Sukand noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat tungkol sa riles ng tren ng Rusya, tinawag niyang Bakal na Leviathan ang network nito at binanggit niya na pinananatili ng Rusya ang humigit kumulang isang daan at dalawamput dalawang libong kilometro o mga pitumpu't limang libo walong daang milya ng mga riles ng tren. Ang network na iyon ang nagdadala ng siyam na pung porsyento ng lahat ng kargamento ng Rusya. Hindi matatawaran kung gaano kalaki ang pag-asa ng pagsisikap ng Kremlin sa digmaan sa infrastruktura ng riles ng tren. Lubos umaasa ang sandatahang lakas ng Rusya sa network na ito para ilipat ang tropa at kagamitan. Ayon kay Sukand, maraming inilagay si Putin sa riles ng tren sa Rusya, ngunit binasag ng Legion ng Kalayaan ng Rusya ang marami rito. Ang bakal na Leviathan ng Rusya, gaano man ito kalaki, ay napaka-vulnerable sa sabotahe at mga pag-atake mula sa himpapawid. Nabanggit namin na tila kakaiba na walang pumigil sa mga sabotor ng kalayaan ng Rusya sa kanilang ginagawa. Maaaring dulot ito ng kakulangan ng empleyado na nabanggit kanina. Gayunpaman, malamang na naging dahilan din ang laki ng Rusya at lawak ng kanilang riles ng tren. Nakita na natin ang mga problemang dulot ng laki ng Rusya dahil sa mga pambobomba ng Ukraine, ayon sa ulat ng Atlantic Council noong Setyembre. Ang dating pinakamalaking yaman ng bansa, lalo na nang subukang sakupin ang Rusya sa lupa at kailangang tawirin ang milyon-milyong milya kwadrado, ay isa na ngayon sa pinakamalaking kahinaan nito. Sa kampanya sa himpapawid ng Ukraine, lumitaw ang kahinaan ng Rusya sa pagtatanggol ng kanilang himpapawid. Mukhang totoo rin ito para sa pitumpu't limang libo, walong daang milya kwadradong riles na dapat pangalagaan ng bansa. Ang daming milya na dapat ipagtanggol para sa bansang nawala ang isang daan at labing apat na milyong tao. Ang Ukraine ay may marami, daan-daang libong mga sundalo pa na lumalaban sa bansa at kasalukuyang humaharap sa isang krisis kung saan mabilis na bumababa ang kanilang populasyon. Nagsisimula ng magkaroon ng mga puwang sa depensa na dati na ring hindi ganap na matatag. Sinasamantala ng Ukraine ang mga puwang gamit ang mga partisanong grupo tulad ng Lehiyon ng Kalayaan ng Rusya. Dagdag pa rito, Napipilitan na ngayong harapin ni Putin ang isang digmaan na nagaganap mismo sa loob ng kanyang sariling bansa. Ang Lehiyon ng Kalayaan ng Rusya ay kabilang sa pinakaaktibong grupong kontra kay Putin sa Rusya, ayon sa Euromaidan Press. Pero hindi lang ito ang grupong hinarap ni Putin. May mga naunang pag-aaklas, lalo noong dalawang libo at dalawampu't tatlo nang mag-alsa ang Wagner Mercenaryo at sakupin ang Rostov-on-Don Oblast. Balak nilang magmartsa papuntang Moscow bago napigilan ang pag-aaklas. Ang pag-aaklas na iyon ay naging kilalang simbolo ng pagtutol kay Putin habang tumatagal ang digmaan sa Ukraine. Nagtatago at lumalaban sa dilim ang mga rebelde ng Rusya ngayon. Ipinapansin ng Newsweek na ang Legion ng Kalayaan ng Rusya ay sinamahan ng mga grupo tulad ng Russian Volunteer Corps, Siberian Battalion, at ang nabanggit na Artesh. Abala si Putin sa Ukraine military, malayo sa dating inaasahan niyang pagbagsak dahil sa mga grupong tumututol sa loob ng Rusya, lalo pang tataas ang paranoia ni Putin. Siyempre, ito pa lang ang mga grupong aktibo laban sa presidente ng Rusya. Ilan pa kaya sa mga mamamayan ang laban kay Putin at sa pananakop niya sa Ukraine? Isa itong tanong na maaaring hindi kailanman makuha ni Putin ang tamang sagot at lalo lang itong magpapalalim sa kanyang paranoia. Alam ng presidente ng Russia na nawawalan siya ng kontrol at tumutugon sa mga paglilinis na nagre-resulta sa pagbagsak ng Kremlin. Maraming pinsala ang nagagawa ng mga grupo sa labas ng kanyang malapit na bilog. Pero kahit ang mga taong sinasabi ni Putin na pinagkakatiwalaan niya ay nagsisimula na ring magmukhang mga kaaway. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang balita tungkol sa mga partisanong grupo na tumutulong sa pagsisikap ng Ukraine sa digmaan. At maraming salamat sa panonood.